Tinanggap ko na po yung project hanggang sa na-realize ko na parang, ah, kaya ko naman talaga mag-isa. But every time, every, from the start, napaka-supportive talaga nila. Like ito nga lang eh, itong sa Room nga lang eh, si Pablo yung nagsulat, katulong niya yung kapatid niya si Jose mag-produce, si Justin yung nag-direct, and then kahapon pinapanood namin yung offline edit, si Ken tsaka si Josh, ang dami nilang sinasabi, oh ito dapat, itong part na to, dagdagan nyo ng ganito, tapos ito, usog nyo to, ito magandang part, ayan, ganun sila. Parang nararamdaman ko yung one hundred percent support nila.
Mm.
So, ayun. Thank you guys. I love you so much. I know you're there somewhere. <laughs>
<laughs> And one more, yes.
Um, ano naman yung reaction ng members nung when they heard yung Room for the first time?
Eh.
Eh! Ganon, ganon. Opo, ganon nga. Eh! Kasi ano, hindi seryoso nga, hindi ako nagjo-joke. <laughs> Hindi kasi ano, medyo iba nga talaga yung sound niya. Parang kahit si, kahit si ano eh, Pablo, di ba ginagawa nung yung song. Nung una parang hindi niya pa masyadong nafe-feel kasi nga, ano siya eh, ah, punong-puno yung isip niya ng mga bagay-bagay habang ginagawa. Tapos nung nakapag-rest siya, then pinakinggan na ulit namin yung full song. Sabi niya, Stell, grabe! Ngayon ko lang ulit pinakinggan yung kanta. Ang solid pala talaga ng gawa. Ganon, ganon yung reaction niya. So parang, doon ko na-realize na, ah, okay. Parang, okay. Ah, hindi, ganun nga talaga yun. Asan ba siya? Pwede bang i-demo mo yung reaction mo dito?
Ayan siya eh.
Parang ganon, ganon po yung reaction. And hindi lang sila, pati yung buong team talagang sabi nila, eh, grabe naman yan. Hindi, pero ganun po talaga yung reaction eh. Di ba? Di ba? Opo, ganun po, ganun.
Hindi lang reaction, talagang reenactment.
Reenact, ah, oo nga, reenactment pala yung ginawa ko.
Oo.
Pero ayun po, ganun yung reaction nila.
Oo.
Wow, eh.
<laughs>
Thank you po.
Salamat po.
Thank you very much for that question. Grabe.
Salamat po.
Ngayon, L S S na ako sa mga kantang na-mention mo.
<laughs> Sorry, sorry.
Andyan sila sa utak ko. <laughs> Nakakaloka.
Sorry, sorry. Pasensya na.
<laughs> Yes, please.